May gift si Maica sa akin. Ito yung swipe mo nung nakaraan sa card ko, no?
<laughs> Ano yun? <laughs> Hi guys! I'm with Ivan.
Hi.
Galing kami sa Dubai Mall. Dala-dala pa namin yung in-order namin sa Amazon. Ito. Sana nasa bahay ka, mami. <laughs> So, see you! Sobrang gustong-gusto kasi ni mami yun. Kaya, binili ko. <laughs> Excited na ako ibigay yun kay mami. Kasi, alam kong sobrang, sobra-sobrang matutuwa siya. Nakita ko, nag-notif na nasa Tim Hortons ang nanay ko. Eh ngayon, tatawagan ko lang. Kasi, paano naman yung surprise? Umalis. So, it's ten forty-eight p m Pauwi pa lang siya. And, i-wait natin. Andiyan na siya. Hi! Wow, nag-shopping!
Naka-video ka. Para sa'yo to.
<laughs>
Diba? Oh, tawang-tawa ka.
Kumain ka na?
Ito, nagdala ako pagkain natin.
Wow!
Wow. Oh, kiss ka sa akin.
<laughs> Ayoko.
<laughs> Nagdala ako sa'yo. Ayaw mo?
<laughs>
Oh, binilan kita ng...
Nang?
Hindi akin to. Ito. Ay, grabe.
Oo.
Ba't ka naka-video ba?
Basta lang.
Pagod.
Kamusta ang araw mo?
Pagod ako.
<laughs>
Galing ako ng ano, endorsement.
Oo.
Kumusta yung araw ko?
Ano, kamusta araw mo?
Pagod nga! Ulit-ulit naman talaga to eh.
<laughs> May sasabihin ako sa'yo.
Grabe.
Alam mo yung nanghihingi ako sa'yo ng baon, ganon. Pambili ng project.
O ano, mangingi ka ulit?
Oo, pero so next time.
<laughs>
<laughs> Pero alam mo, binubulsa ko lang yun. Nagiging, oo, nagiging honest na ako sa'yo.
Binubulsa mo. Binubulsa mo lang. Alangan naman itapon mo.
Oo.
<laughs> Pag hinihingi mo, ano?
<laughs> Hindi yun totoo. Hindi yun totoong sa para yun sa project.
Hingi para saan?
Ah, uh, secret. Alam mo, napaka-hardworking mong mami.
Ah.
Uh, nanay sana sabihin ko.
<laughs> Hindi ko birthday, Mike. Joke mo naman ako.
<laughs> Lagi kang, ano, nagpapadala kay Sword.
Prank, prank lang naman sa akin. Mm.
Pinapaaral mo kami.
Wow.
Pinapakain mo kami.
Yeah. <laughs> Ang galing mo ah.
Uh, so ngayon, it's my, uh, uh, it's my turn to turn around.
<laughs> Ah, okay mo na. Okay na. Nag-alcohol na ako. Mm. Turn na ano? Turn round. So gusto mo ako muna mag-turn?
<laughs> Uh, uh, tignan mo yung pangalan mo dun, oh.
Ah, turn. Jinky, kaitorreflores.
Uh, <laughs>
Oh. Ay.
O, Pinoy Henyo muna. Hulaan mo ang laman.
Center point. Sa center point?
Sa center point lang to.
Ano yan?
Mm, ano kaya to? Ba't ako nanguhula? <laughs> Ah, ah, wag mo muna tignan.
Kasi binilan mo ako nito. O ano?
Hulaan mo.
Clue mo na.
Um, ano?
Pero totoo.
<laughs> Para sa'yo yan. Gustong gusto mo yan.
Sino bumili? Eh di syempre ako.
Ako! Ako! Pera ko yun. Sahod ko yun.
Ano sahod? May sahod ka? Nagtatrabaho ka? Pero ako din naman to.
<laughs> Ayun nga yung pinangkupit ko sa'yo. <laughs>
<laughs> Walang joke. Ano nga to?
Ala, tinignan mo na eh.
Hindi ko pa nakita. Ano clue ba?
<laughs> Ah, magagamit mo yan araw-araw, every two weeks, every <laughs> every month, sa pag-travel mo,
Every two weeks. Bag?
pagkikita mo ng pera, oh, yun na pinaka, ano, oo.
Kita ng, pagkita ng pera? Eh di glasses para makita. Pero ba't ang laki?
<laughs> Ay, hulaan mo muna.
Ano nga to, Mike?
Mabigat-bigat.
Medyo. Ano to?
Ah, ano?
Ah! Lapel?
Lapel. <laughs> Hindi.
Lapel.
Lapel, lakas na ng bunganga mo eh.
Ah! Alam ko na to. Yung gimbal.
Hindi, may gimbal ka na dyan eh. Gusto mo pumunta ng gimbal? <laughs> Ah, sige na, buksan mo na.
Buang ito. Okay.
Kailangan mo ata ng gunting.
Wow, gunting.
Labi yung gunting, san? Upo ka muna ah.
Ito ko lang talaga. Oh, dahil kasi oh, ah. Mm. Kailangan nakaupo. Mm.
Oh. Sige. Hagis natin tong bag niya.
So, ito na.
<laughs> Oo.
May gift si Maica sa akin from pera ko din.
Hindi ah.
Wow. So, buksan natin.
It's from my hard work also.
Wow, hard work. Amazon.
<laughs>
Wow. Bago basahin ah. Sige, buksan ko.
Uh,
Amazon? Nag-order ka sa Amazon?
yes.
Ito yung swipe mo nung nakaraan sa card ko, no? Kala mo.
<laughs> Hindi ah. Hindi mo sure.
Siguraduhin mo na matutuwa ako. Sabi ko, pag hindi ako natuwa.
Madidismaya ka. Puro.
Parang nilagay mo lang to sa karton. Puro lang to karton eh.
<laughs>
Karton lang naman to eh.
Ano yan? <laughs> Wow!
O A.
Ito totoo, Mike?
<laughs> Oo, ang mahal niyan. Kailangan mo ko ng pakainin ng ano, pigrela.
Micah, kung ninakaw mo to, umamin ka.
<laughs> Pang pig. Ano? Hmm. Hindi! Galing nga yan sa ninakaw ko. Sa'yo!
Mahal to, Mike.
Mga pang kinupit ko sa yung pera.
Mahal to, Mike!
Ay.
Mahal to, Mike! My God!
<laughs>
Oh, ilang taon mo to pinag-ipunan?
Um, ilang buwan na ba ako dito? Eight months lang. Oh, di ba?
Ano to?
<laughs>
Pero tinabi mo to, no?
Ah, uh, ha?
Cash? Yeah. <laughs> Pero ito po ang ano, uy, uy, D J I Osmo Pocket three Creator Combo dahil ang nanay mo ay creator.
<laughs> Cash yan! Vloggerer. <laughs> Vloggerist.
Uy, D J I na Osmo Pocket three. Thank you so much. <laughs>
Hello. <laughs>
Hala, totoo to, totoo to, Mike.
Totoong totoo yan.
Yogs, baka pinaprank mo ako, baka hindi naman to para sa akin.
Para kanino pa yan?
D J I combo, ano to? Creator combo. So, meron siyang, may camera na siya, meron siyang, ano to, charger niya?
Check mo.
Ay, ay, handle. Merong case. Oy, ang galing-galing mo naman talaga, Mike.
<laughs>
Oy.
Siyempre.
My God, I can't remember when I...
Hello.
Hindi ko alam, mamaya na to.
<laughs> Oh, message mo muna sa akin, man.
Um, thank you so much for this. At malaking tulong to kapag ka maraming makukuha to na maganda, maraming views, pera mo din to.
<laughs>
<laughs> Thank you so much, Mike. Yes. Ay, ang ganda. Diba? Meron na tayong ano. Meron akong vlogging camera, Sony. Pero kasi ito yun parang maganda kasi ito. Pag-aralan ko muna kung paano to. Hindi ko pa kasi alam. D J I Osmo Pocket Camera. Thank you so much, Ashley Jamaica!